Ang paghahanda ay mahalagang bahagi ng ikakaayos ng kalagayan ng isang tao sa mga susunod na yugto ng kanyang buhay. Ang kawalan o kakulangan sa aspetong ito ay tiyak na may epekto sa mga susunod na kaganapan sa buhay. Maraming bagay ang kailangan paghandaan. Nariyan ang pag-aaral bilang paghahanda sa magiging trabaho. Hindi man lahat ng may magandang trabaho ay merong mataas na natapos sa paaralan. Pero alam natin kailangan pagbutihin ang pag-aaral para sa susunod na yugto ng buhay. May paghahanda para sa pag-aasawa. Hindi ito isang relasyon na papasukin lamang dahil biglang naisipan. Mas prepared ka sa lahat ng aspeto ng iyong buhay ay mas makabubuti ito sa inyong magiging pagsasama. Mula sa maliliit hanggang sa malalaking detalye ng buhay, ang paghahanda ay napakahalaga. Pero naisip mo ba na ang buhay na ito ay isa ding paghahanda para sa susunod na magiging kalagayan ng isang tao? Ang sabi ng Bible, hindi nagpapabaya ang Panginoon sa pagtupad sa pangako niya, gaya ng inaakala ng ilan. Ang totoo, binibigyan lang niya ng pagkakataong magsisi ang lahat sa mga kasalanan nila dahil ayaw niyang mapahamak ang sinuman. Maraming namumuhay na hindi naiisip na ang bawat ginagawa sa kasalukuyan ay may kaukulang epekto sa hinaharap. Minsan hindi natin na isasaalang-alang ang consequences ng ating mga pagkilos. Ito ang dahilan kung bakit madalas ang pagkakataon para maghanda ay nasasayang o kaya naman ay nare-realize na lamang ang pagkukulang kapag kahuli na ang lahat. Sinasabi sa verse na nabanggit na ang tao ay binibigyan ng pagkakataong magsisi sa lahat ng mga kasalanan nila dahil ayaw niyang mapahamak ang sinuman. Ang kapahamakang tinutukoy sa verse na ito ay ang impyerno. At ang pagsisisi ay marapat ding gawin sapagkat ang tao ay hindi namuhay ng ayon sa nais ng Diyos. Ginawa natin ang gusto natin at hindi natin ipinamuhay ang buhay natin para sa kapurihan ng Diyos. Hindi tayo nabubuhay sa kasalukuyan upang hintayin lamang ang panahon na tayo ay mamamatay. Ang buhay natin ay meron pang mas mataas na layunin at merong mahalagang dapat isaalang-alang. At isa na nga dito ay ang pagkakataong ibinibigay sa atin ng Diyos upang magbalik loob sa Kanya. Marahil sa mata mo o ng iba ay hindi ka naman ganoong kasama para magsisi sa mga kasalanan. Pero mahalagang tandaan na ang sukatan ng Diyos ay iba sa sukatan ng tao. At sang-ayon sa pamantayan ng Diyos, ang lahat ay nagkasala kaya marapat lamang na magsisi. Pag-isipan mo ang layunin ng Diyos sa iyong buhay at tanungin mo ang iyong sarili kung ang layunin nga ba ng Diyos ay nagaganap mo. Tandaan mo din na hindi palaging may pagkakataong magbalik loob sa Diyos. Kaya't habang nariyan ang pagkakataon, pagsisihan mo ang iyong mga kasalanan at kilalanin si Jesus bilang Panginoon ng iyong buhay. Gawin mong hari ng iyong buhay si Jesus at lubos mong mauunawaan na ang buhay mo ay may higit pang layunin kaysa inaakala mo. Asa ka pa?